Hello mga kabarya, ito po ang talagang rare na piso Jose Rizal, mga kabarya, no? Palaging hinahanap ng mga kolektor, no? Talagang ito po ang mga rare coin, mga kabarya. Yung may ganitong barya, just comment na lang below, no? Lapag nyo lang dito, no? Pag-usapan po natin, no? Kasi kaya hinahanap ng mga kolektor, medyo parang may halong ano siya, parang may halong pilak. Oh, yung sa tunog. Oh, napakagandang barya to, guys. Kaya nga pinag-agawan nila. So yung mga may ganito, just comment below, no, para pag-usapan natin. Sayang naman, paunahan na lang tayo, no. Yan, oh. Mahal, mahal na to, mga kabarya, no. Kami bumibili pa rin din ganitong klaseng piso, pero sa ngayon, error lang muna, no? Error kasi wala na tayo <laughs> budget. So ito ibenta ko rin sa mga naghahanap, no, mga kabarya, no. Ganitong error, no, kahit anong error, mga kabarya, ay may extra pa metal. Yan, oh, mga kabarya. Yan. Patuloy po namin binibili, mga kabarya. Lalo na sa ganitong frame, no. Yan, nandiyan na lahat, mga kabarya. Pag-usapan po natin, mga kabarya. Oh. Ito po pa Pro Piso, no? Pro Piso Jose Rizal, no? Mga kabarya. Yan lang po, no? Yung may ganitong piso, no? Just comment na lang para pag-usapan natin, no? One, binibili ng mga sa ibang kolektor dyan, umabot ng mga 1,000 to 3,000 ito. 3,000, 1,000 to 3,000, no? So, sana may makagusto nito, no? Ang mga nais ko lang po din ialok nila, ano, baka may interesado, no? Yan. Yan lang po. Maraming maraming salamat, no, mga kabarya.